You went your way and I went half wild. But girl, you'd understand if your heart was mine. I'll never wish a lonely heart on you. It's not your fault I choose to play the fool. If we had an exchange of hearts, then you'd know why I fell apart.
Alright, what's up mga boss? Welcome back ulit sa ating YouTube channel. Pasensya na kayo mga boss kung ngayon lang tayo nakapag-upload ng video kasi medyo natambakan tayo ng order ng ating microphone input module, no, para sa ating mga videoke machine. So maraming nagtatanong sa atin kung ano nga ba itong microphone input module na to at saan ba ito nilalagay sa ating videoke box at ano nga ba yung function nito sa ating videoke machine. So for today's video mga boss, ay pag-uusapan natin yan ngayon kung ano yung function ng microphone input module na to sa ating videoke machine at kung paano ito gumagana. Pero bago natin umpisahan mga boss, sa hindi pa pala nakapag-subscribe sa ating channel, please subscribe and pahit ng notification bell para maging updated kayo sa next nating mga i-upload na video. Siya nga pala mga boss, sa gustong umorder ng ating microphone input module, no, i-message nyo lang po ako sa Facebook page natin na Jeff MotoDrone. Lalagay ko yung Facebook page ko sa screen. At lalagay ko na rin yung link natin sa comment section at sa description ng ating video na to, ang link ng ating Shopee account nyo. So i-click nyo lang yon para ma-redirect kayo sa ating Shopee. Alright, so marami nagtanong sa atin, no, sa aking nakaraang video na in-upload mga boss. Ano nga ba itong microphone input module na to at ano nga ba yung mga function nito sa ating mga videoke box? Una-una, papakita ko muna sa inyo yung mga accessory na ginamit natin sa pagbuo ng microphone input module. So ito, meron tayong dalawang potentiometer na 100K. Ayan. Meron tayong dalawang microphone input jack na female, no? Ito po, meron siyang 9 pin, pwede ring 7 pin mga boss. At syempre meron tayong dalawang capacitor. Ayan. Siya nga pala mga boss, yung potentiometer na to is stereo, no? So meron po tayong dalawang potentiometer. So yung sa itaas na ito mga boss, no?
Ito yung ating microphone volume. So pag binaliktad nyo, ito siya. Kung saan nakatapat yung dalawang wire na to, ito yung microphone volume. So, sa ilalim naman, kung saan makita yung merong dalawang 104 na capacitor na to, ito yung tinatawag kong anti-feedback, no? So yung capacitor na dalawa na to mga boss ay dumaan sa potentiometer. Ayan. So kapag naka-minimum yung volume na to mga boss, hindi pa naka-engage yung dalawang capacitor na to papunta sa mic input. So ibig sabihin kung ano yung setting ng microphone natin sa loob ng ating videoke machine or sa player natin halimbawa or sa amplifier natin, no? Yun din yung lalabas sa input na to sa microphone. Pero kapag binulyo mo ito mga boss, ito, pinagbinulyo mo ito, doon lang papasok yung ating capacitor. Pero hindi full capacitance yung papasok na capacitor kasi nga meron siyang ano nga ba to? Control. Yan, kung half lang, ibig sabihin half lang na capacitance yung papasok sa ating microphone. Alam nyo kasi mga boss, no, maraming nagsabi na ngungo sound kasi yung microphone natin kapag nilagyan ng 104 capacitor. So totoo nga naman, no, na talagang mabase yung tunog ng mic kapag meron siyang capacitor. So yan. So kaya ko nilagyan ng potentiometer ito, kaya ko pinadaan sa potentiometer para tayo na mismo magko-control ng capacitance na papasok sa ating microphone. So kumbaga hindi buo yung capacitance na papasok sa microphone natin kasi meron siyang control. So yan. So kumbaga unti-unti lang, halimbawa ito, yan, nag-feedback kasi kung ano yung setting sa loob ng amplifier nyo, ganun yung lalabas dito. So kapag nag-feedback siya, halimbawa yung setting nyo sa inyong videoke machine is medyo masagitsit, no? So pag sinaksakan nyo ng mic yan, syempre mag-feedback yan. So kung mag-feedback, pwede natin tong i-volume para mapasukan siya ng capacitor. Ito. Para mawala yung feedback. Marami kasing sasabi na ngungo sound daw kapag ginamitan nyo ng microphone input module. So hindi po magngungungo sound yan mga boss kasi nga meron naman tayong choice dito sa anti-feedback natin. So kapag gusto nyo na kung anong setting nyo lang sa loob, yun lang palabasin nyo, huwag nyo nang galawin to. Pero kapag nag-feedback siya, doon nyo ipihit itong volume na to para mapasukan ng mylar yung ating microphone. So ayan. So ito mga boss, meron tayong dalawang klase ng microphone module. Yung ito meron na siyang dalang wire at meron siyang PL jack. Ito kasi direkta na isaksak sa inyong player. So hindi na kayo magwa-wiring. Kaya lang ang wire niya is 90 cm lang. So limitado lang yung wire niya. Hindi katulad dito mga boss, no? Kayo na mismo magtansya ng haba ng wire na gusto nyo. Kaya lang, kailangan nyo pang maghinang pa. At kailangan nyong bumili ng PL at saka ng wire. So ayan. Pero pareho lang naman yung function niyan mga boss. So, advice ko lang sa inyo, pag bumili kayo ng ganitong klaseng input module na walang dalang wire at PL, so pag nagdugtong kayo ng wire dito mga boss, dapat hinangin nyo ng maigi at balutin nyo ng electrical wire na makapal. Kapalan nyo mga boss. Halimbawa dito, nagdugtong kayo dito, tapos balutin nyo muna ng electrical wire at kapalan nyo. Then next, ito naman isusunod nyo. Tapos pag nadugtong nyo na ito yung ground niya, tsaka nyo balutin buo. Kasama na ito mga boss, buo. Dapat yung kapal niya is kaparehas din ito. Yan. Kasi kapag hindi siya makapal, no, nakadetect siya ng ground. So, kapag hinawakan niyo yung wire, nag-ground siya. So yan. So advantage dito sa ating microphone input module mga boss, no? Kapag tayo ay nagpaparenta ng mga videoke machine, so ito kasi meron na siyang volume ng mic. Ayan. So yung customer nyo na mismo yung mag-a-adjust ng microphone kung gaano kalakas at kung gaano kahina. Kasi yung ibang mga ano kasi natin, mga nakikita kong ibang mga videoke machine, wala siyang volume ng mic, no. So ang nangyayari, halimbawa kapag mga alas 12 na ng madaling araw or hating gabi na, so nakakadisturbo na kasi sila sa ano, sa kapitbahay, kaya tumatawag sila sa may-ari na kung pwede sana mapuntahan yung unit para pahinaan yung ano, yung microphone kasi sobrang ano sobrang lakas. So ayan, nadidisturbo pa tayong mga ano, nagpaparenta. So unlike dito na kapag meron kang microphone input module, meron na siyang volume ng mic, so sila na mismo yung mag-a-adjust ng volume ng microphone. So ang advice ko lang sa inyo mga boss, dapat sa pag-set up ng ating microphone input module, so isagad nyo ito mga boss yan. Isagad nyo muna, tapos tsaka nyo isi-setting yung volume ng mic doon sa inyong unit sa loob mismo. So na kapag nakasagad na ito, talagang hanggang doon lang yung kaya ng mic natin. So hindi na lalakas pa. So, tapos pag na-setting nyo na, tsaka nyo hinaan, ayan. Ilagay nyo lang sa gitna para saktong-sakto lang yung tunog ng mic. So kapag gusto naman ng may-ari na lakasan yung mic, sila na mismo yung mag-adjust dito. So kahit isagad pa nila sa ganon ay kahit isagad pa nila sa ganyan ay hindi na madidistorted or madidistorted yung tunog ng mic kasi nga nakaset up na, nakasetting na. Yan, naka-maximize na yung setting ng microphone. Then ang kagandahan dito is meron tayong anti-feedback, no. Next mga boss, saan ba ito ikinakabit, no? So depende na sa inyo mga boss kung saan merong lugar sa inyong ano, no, inyong videoke machine, kung saan merong pwedeng paglagyan. Pero sa akin kasi mas recommended ko na sa harap nyo ilagay para visible sa ating mga nagre-renta, no, ng ating machine. Alright, so sa next video natin mga boss ay tuturo ko sa inyo kung paano ito ikabit sa ating mga videoke machine at kung saan ba ito dapat ilalagay, no? Or saan ba dapat ito ikakabit. So hanggang dyan na lang muna yung ating video mga boss. Hindi pa pala nakapag-subscribe sa ating channel, please subscribe and pahit ng notification bell para maging updated kayo sa next nating mga i-upload na video. So maraming salamat sa inyong panonood. God bless us all and peace.